Kumusta po ang lahat? Magandang gabi. So yun, bali alas onse trenta na. Ibang spot muna tayo. Mahangin kasi kaya doon muna tayo sa may spot kung saan may nagpapakita ng mga talakitok. Nagpahuli na kagabi talakitok doon. Nakahuli na si Utol. Kaya doon tayo ngayon. Pas muna tayo doon sa may kabakungan. Sa spot ng maraming batog na sobrang bumaba na yung bili. Hindi lang bumaba, hindi na binili talaga. Kaya doon muna tayo. Sana makadali din tayo. Medyo malayo-layo pa yung sasagwanin natin. Siguro mga higit isang kilometro yung sasagwanin natin. Mga nasa kulang-kulang dalawa siguro. O nasa dalawa kilometro yung layo. Sana makadali din tayo para may pandurdog tong ika nga. So yun, nababang po sa mahul natin. Sana makadali tayo. Makabawas din tayo sa talakitok. Kasi yun, yun yung ano, yung hindi bumababa yung presyo. Kahit madami mahuli natin nun, permanente yung presyo nun. So yun, sana swerte tayo. Layo na bangka ko. Buti. Tapos natin. Layo na bangka natin. Pinahabol tayo na pinahabol. Salamat. Alauna kinse na. Isa pa lang. Kamuntikan pa natin hindi mapana. Grabe yung pahabol sa atin.
Gusto ko na sana umahon kasi malayo na. Buti bumalapag. Kaya napana pa rin natin. Salamat. Laki-laki na rin. Grabe. Salamat. Malaki sana yung isa. Malaki sana yung isa. Sayang yun. two forty-three na. Dalawa pa lang yung nahuhuli natin. Yung isa sana malaki. Kumaripas. Buti ito. Hindi sumama. Salamat. Napakadalang ah. Salamat. Salamat din amaasa. Gitnang tinik niya. Akala ko hindi ko na naman maaabutan. Thank you, Lord. Tayo.
Salamat. Habulan lagi. Grabe, pero natin, habulan kasi. Salamat, nakatatlo na tayo. Sana madagdagan pa natin. Ba't og pang ulam? Nandito na kami sa amin. Uwi na tayo. Alas kwatro bente dos na. Si Utol, umuwi na to Utol. Nagsagwa na lang siya galing mo sa may Kasbilya, punta dito sa amin. Madalang. Pero ayos lang. Malalaki naman yung tatlong talakitok natin. So bali, limang piraso lang yung huli natin. Yung isang pusit, hindi natin nakuha ng video. Mahirap kasi kaya hindi ko na binidyohan. May update pa rin tayo kahit pa paano. Yung batog, wala na. Isa lang yung nahuli natin. Makakapangulam din tayo sa batog. Plano ko sana kung marami akong mahuli ng batog, ipamimigay ko sana. Inayawan na kasi ng bayan. Yung huli nila Otto kahapon, tsaka yung tito namin, kasi hindi ako nakalusong kahapon. Hindi na binili yung batog. Buti kay Utol, tatlong piraso lang. Yung sa tito namin, pito yata, pitong piraso. Ang pinangulam na lang nila. So yun, abangin sa bahay, tapos kikiluhin natin ito kung ilang kilo itong huli natin.
A few moments later.
So yun, nandito na tayo. Ito yung mga nahuli natin. Ayan, ito, ito yung hindi nakuha natin ng video to. At pati ito, dito na tayo nakuha ng video. Susubukan naman natin mang dorado. Magbabaka sakali naman tayo. Sana kagatin ng dorado yan mamaya. Salamat kahit na ilang piraso lang, malalaki naman yung talakitok natin.
Ito yung huli. <laughs> Dalawang kilo. Ayos na. <clears throat> Palagi halos kapusin tayo ng ano, hininga. <clears throat> Sa kahabol nito. Yun. five point six. Ayos na rin, kwartang lino na rin. Kahit ilang piraso lang. Libo mahigit. At ito lang yung mga ulam natin. Tipid muna tayo, madalang eh. Siguro kung doon tayo sa may kabakungan, baka nakadami tayo nito. <laughs> Naipamigay sana natin kung madami tayong huli na ito. Salamat kahit na yan lang. Malaki-laki na rin yung kikitain natin nito. So yun, abangan nyo po, masyashoutout pa rin po tayo. So yun mga ka-adventure, ito na yung kinita natin sa huli natin kaninang madaling araw. Ayan, kahit kunti lang, ayan, kumita tayo ng one thousand three hundred forty-four. Ayan, thank you Lord. Kahit na five point six lang yung naibenta natin. Ayan, naka six point two rin tayo. Kasama yung pangulam natin. Salamat, kahit konti lang, kumita tayo ng mahigit one K. So yun, shoutout na po tayo. So yun, magandang tanghali. Ayan, shoutout na po tayo. Ayan, unang-una po, shoutout po sa ating mga masugid na taga-subaybay. Ayan, shoutout po sa inyo mga ka-adventure sa walang sawang suporta nyo at pagtangkilik sa ating mga videos. Ayan, shoutout, shoutout po sa lahat-lahat. Ayan, lalo-lalo na po sa mga silent viewers natin. Ayan, shoutout po sa inyo. Saan sulok man po kayo ng mundo naroroon. Ayan, shoutout po sa inyo. Ayan, unang-una po, shoutout po kay Ma'am Merchor Puentis. Ayan, shoutout po sa inyo, ma'am. At sa buong family nyo po. Yun, at kay Sir Efrain Jobson. Ayan. So, yun, shoutout kay Mulong at Nugnog. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Danilo Adalim at Chuds Prince Adalim from Santa Rosa, Nueva Ecija. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Jose Roldan Jornales. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Ma'am Rosana Villahermosa from Davao City. Ayan, shoutout po sa inyo, ma'am. Sobrang salamat po sa inyo. Shoutout sa Kayadong family. Yun, from Naic Cavite. Ayan, shoutout kay Jai Junior Ponce and family ng Amadeo Cavite. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Joel Bios from Saudi Arabia, Dammam. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Kate the Rockstar T V at sa kanyang asawa, ayan, Maris Olivar ng Mintak, Cataingan, Masbate. Ayan, shoutout po sa taga Masbate.
Shoutout kay Mila Amores from Perez Quezon. Ayan, shoutout po sa inyo idol. Shoutout kay Fernan Talisi yun from uh, Barosbos, Libertad Antique. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Roman Balag from Binangonan, Rizal. Shoutout kay Jose Floricard Madrigalejos at happy birthday kay Shami Madrigalejos yun. Na birthday niya kahapon sa December five. Ayan, belated happy birthday po. Ayan, nahuli tayo ng ng pagbati. Ngayon lang kasi tayo nakapag-upload. Ayan, shoutout po sa inyo. Shoutout kay Alexander Pisquera and family from Jinsan Tumbler. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Armando Suaverdes from Imus, Cavite. Shoutout kay Cesar Abling from Cabuyao City, Laguna. Ayan, shoutout sa mga taga Laguna. Shoutout kay Pablo Alao ng Parañaque City. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Nixon Itchon ng La Union. Ayan, shoutout sa mga taga La Union. Shoutout kay Joel Bael. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Loro Abidal from Mountain Province. Shoutout kay Shoutout sa Santiago family from Romblon, Romblon. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Dennis De La Cruz and family from Naic, Cavite. Ayan, shoutout sa mga taga Cavite. Shoutout sa Disolok family, Kinabong, L B Laika, La Army, Ryan Trisha, Roque Bibi Idna, yon from Babatngon, Leyte. Ayan, shoutout po sa mga Disulok family dyan sa may Babatngon, Leyte. Ayan, shoutout po sa inyo. Shoutout kay Rex Boy T V Adventure from Davao City. Shoutout sa De La Torre family ng Barangay Lagundi at sa Lily Boys ng Marriott Hotel Manila. Ayan, shoutout sa mga solid viewers natin dyan sa may Barangay Lagundi. Ayan, shoutout po sa inyo. Shoutout kay Fernando Lacasandili. Yun, as shoutout po sa inyo mga ka-adventure. At syempre shoutout din natin yung mga kapwa nating mga channel at pasuporta lang din po mga ka-adventure. Ayan, unang-una po shoutout sa channel ni Otto Rapi. Yun, Rapi's for Fishing yun, at sa magkapatid kina John T V Vlog at Master T V Vlog. Yun. Shoutout kay Bres Piro. Yan, shoutout sa iyo bro. Shoutout kay Kapinas Official, Father and Son Fishing T V, Kabugsay T V, Pandan Fishing Adventure, Roadchoy Fishing Adventure, Manoy Nel Vlog, Lex T V Official, Sibadong Vlog, Johnny Fishing T V, Larry Amos Hilario Lakwat Zero, Kapana T V Adventure, Koya North T V, Roger Arciso, Trailer Driver, Just for T V, Bicol Hunter Vlog, M G Eric Adventure, Ka-Fishing. So yun mga ka-adventure, supportan din po natin mga ka-adventure yung kanilang mga channel. So yun, sa nais magpa-shoutout, ayun, mag-comment lang po kayo sa ating comment section sa baba para sa susunod na episode, yun, ma-shoutout ko po kayo. Yun, maraming maraming salamat sa panonood. Hanggang sa next episode, God bless po. Bye-bye.